Good morning! So ito nga yung isa sa mga ganap namin kahapon dahil nga may bagyo dito sa Japan at nagkaroon ng mga lindol ng mga nakaraang buwan is talaga namang mga nagpapanik buying yung mga Hapon. So ngayong araw nga ay maghahanap kami ng bigas kasi nga nagkakaubos talaga yung bigas namin dito. So dito nga muna kami dumaan sa Genki. 9 a.m. nga yung bukas nila dito kaya naman inagahan talaga namin pero may mas maaga pa palang pumunta sa amin. So pagpasok nga namin ay kumuha agad kami ng cart para lagyan sana ng bigas. Kaya lang pagtingin nga namin ng bigas ay talagang wala pa silang available. Dahil nga medyo mura ang bigas dito ay talaga namang nagkakaubos talaga, hindi ka makakaabot agad-agad. So sabi naman ng staff nila ay hindi pa nila alam kung kailan sila magkakaroon ng stock. So yan nga, mga nakapantulog pa kami. So nagtry nga din kami sa ibang mga drugstore at sa mga supermarket na nadaanan namin. Kaya lang wala nga kaming nabili pa rin. So nag-decide na lang kaming mag-Costco kasi nga nakaapat na tindahan na kami ay wala pa rin talaga kaming makitang bigas. So hopefully dito nga sa Costco ay makahanap na kami ng bigas kasi nga konti na lang yung mga stock naming bigas sa aming kanya-kanyang bahay. So yung Costco nga ay nagbubukas ng 10 a.m. So 10:06 pa lang ngayon kaya naman feeling namin ay maaga na kami. Kaya lang sobrang dami na rin palang mga nakapila dito. So feeling nga namin ay bibili din sila ng bigas. So medyo nagdalawang isip nga kami kung tutuloy pa ba kami dyan kasi nga sobrang dami na palang sasakyan. Tapos kami nga ay mga nakapantulog pa kasi nga as in kakagising lang talaga namin. Naisipan lang namin lumabas para nga maghanap sana ng bigas doon sa malapit na tindahan pero wala na talaga. So dito nga din sa Costco ay nagkakagulo na rin sila sa pagbili ng bigas. Although medyo marami yung bigas nilang stock dito kasi nga mga wholesale sila, 'di ba? Doon nga sa malalapit ay makakabili ka sana ng 3,000 yen na bigas. Kaya lang dahil nga nagkakaubos ang bigas, wala kaming choice kundi pumunta dito sa Costco at medyo mahal nga yung bigas nila dito na available. Wala na silang mumurahin kasi nga agad-agad nauubos yung mga paninda nilang bigas. Dahil panic buying nga yung mga Japanese dito gawa ng mga nagdaang bagyo na yan at lindol. Meron nga din silang available na ready to eat rice na nga naiinitin mo na lang para mabilis mo siya makakain. Kaya lang may available pa naman bigas, kaya yun na lang yung binili namin. Tapos after nga namin bumili ng bigas ay diretso uwi na kami. Tapos bigla naman bumuhos yung ulan. Buti na nga lang at pauwi na kami. Pero kahit ano talagang lakas ng ulan, no, basta Pilipino, bibili at bibili pa rin ng bigas yan. Syempre, alam mo naman tayo, rice is life.